So we're here at La Virginia Resort in Batangas. So marami tayong mga attraction dito sa La Virginia Resort. So kakausapin ko na to si Manong Guard, tulog eh. Pare, alam mo, dapat gising tayo kasi tatrabaho tayo eh. Kung nakita tayo ng boss natin, baka sesante ka. So kung pagod ka na, pwede ka na mag-leave. Meron ka ng fifteen days na ano, vacation tsaka sick leave, ha? Sige. Okay. Good job. Patuloy mo yung paghawak ng baril. Ito yung malaki, oh. <laughs>
Tara sa baba.
Ganda lang dito, no?
Ang ganda dun sa baba. Doon tayo sa baba.
Maraming, ano, daming C R. Kahit saan ka mapunta, ito yung mga, ayun, no, mga bahay.
Yung C R.
Iba't ibang pangalan, pero, ano eh. Ay, may chicks. May niligo dun, no, tatlo. Tatlong babae. Yun, no? May niligo, oh. Ba? Kaso ano na eh, napabayaan na eh. Hugis puso yung kanyang pool. Pero lawak dito. Ah, kasya-kasya yung mga maraming sasakyan. Kasi malawak yung parkingan. Yan. So yung lugar na to medyo pababa. Dahil pang swan dito.
Ang kamukha ka dito sa baba.
Eh.
Hindi na yung mga kalahi mo.
Magpa-picture kayo dyan?
Oo.
Mga tropa, kamusta?
Wala na, sarado na to. Hindi na nila ina-open.
Hmm.
Pero ang ganda, no?
Oh, ganda. Ayun, ang ganda oh, may slide. Kaso yung iba kasi, ano na eh. Tara, pakita pa natin yung ibang lugar na ano. Mayroon pa tayong mga spots dito na parang na-abandon na. Parang di na ina inaayos. Ay, meron pa pala dun.
Yun, ang ganda, oh. Tara, baba tayo.
Ano babae natin?
Oo.
Marami na itong mga makukulay na ano dito.
Parang mga bagong gawa nga. Eh, hindi, maluma na siya. Pero magaganda pa din. Bumalik. <laughs>
Oh, ganda ng view dito.
Tsura kita, dito ka.
Guys, ang ganda yung view dito. Sa ano? Dito sa Taal.
Tanggalin mo yung bato mo. <laughs> Ba't ka may hawak na bato?
Alam nyo, may dala akong bato kasi nakita nyo yung mga aso na yun. Minsan kasi nanghahabol eh. So may dala akong bato. But just in case, ay, We don't know what happened. What will happen. Ayan. So ngayon, inyo makikita, nagbubuga ng kaunting usok yung Mount Taal. So, hindi naman siya naka, ano, hindi naman siya alarming. So, normal lang siya na ano, active volcano na nagpo-produce ng usok. So, yeah. Ayan yung makikita, ang ganda ng view. Kalma yung ano, lawa. Bagay, saan ka ba nakita ng lawa na ano? Hindi naman, wala namang lawa maalo, no? Meron ba ganun? Wala, no? So, meron pa daw pababa na daan. So, hindi na namin siguro pupuntahan doon. Dahil nga, may aso! I'm afraid of dogs, you know? So, we're going back. Straight upward. Straight upward!
Saan si Leia?
<laughs> Tara, let's go!
Oh, let's go. Let's go back.
Let's go! My broken heart, you know?
Mabigat yung bato, itapon mo na yan.
<laughs>
Doon ka.
So, yun na nga guys, no? So, yun yung makikita yan, no? Ito yung mga bahay dito, yung mga, ano, kubo na pinaparentahan nila. Pero, wala ng tao. Hindi ko alam. So, ayan. Ang dami mo dyan hanggang dun yan. Hilera-hilera. May mga iba't ibang kulay. Pero sa ngayon, walang taong naka, ano, walang nagre-rent dito sa area na to. So, doon lang siya sa malapit sa gate two. Yung maraming nagre-rent saka yung mga pool.
Ganda, no?
Uh-uh. So, hindi ko alam kung bakit nila.
Ito, green.
Medyo ano na, napabayaan na rin. Dahil nga sa sobrang laki ng resort na to. At konti lang yung mga nagbubook or nagre-rent. So, siguro baka by next year, pag mga summer, baka dumami yung mga tao dito na mag-rent, mag-book. Ayan, pag mga babakasyon. So sana, mas maganda kung mabuksan nila lahat ng attraction dito. Kasi yung ibang pool, mga ano na eh, nangingitim na yung mga tubig at may mga iba't ibang, alam mo na, nakatira. Yan. So, yun. So ngayon, aakyat tayo doon, babalik tayo sa doon sa taas. Meron pa doon mga view or mga spots na pwede natin makita, no? So, let's go.
Ganda, oh.
Matarik tong lugar na to, no?
Mm.
Oh? Dapat tayo pag may
Bundok kasi to.
Ah. Oh.
Nagulat ako.
Huh?
Ay, ganda nga.
So, ito yung pinaka the best spot para makita mo yung Taal Volcano, Taal Lake. Is. Ayan guys, so marami pang mga parking dito. Marami mga parking slot. And welcome to archery. So, ayan yung kanilang archery, eh, no? Ayan, no? Kaso sarado.
Wala na, sarado na.
So, hindi open sa ano, public or hindi open sa mga guest or tourist yung kanilang archery area. Ayan, so makikita nyo may mga maraming damo.
Ganda sana, no?
Ayan. So, let's go back. Ayan, so sa lahat ng kanilang resort, meron din silang mga, marami silang mga paalala, no? Tulad nito, huwag iwanan yung mga gamit. So, dapat, pag nandito kayo sa resort, bantayan nyo yung mga gamit nyo. Or may mga kasama dapat kayo namin nakatingin. So, sunod natin pupuntahan ay ang, ano to? Wall climbing. Ngayon, hindi rin siya open sa mga guest. Ayan. So, welcome to wall climbing. So, pakita mo yung baba. Direct, pakita mo yung baba direct. Ayan. May daanan din doon na paikot. Diba? So, ito yung kanilang wall climbing. Ifugao Village. Ayan si ano, kababayan natin. Snack corner, sarado na. Ayan.
Ito naman yung kabana. So,
Ah, ito nagagamit din.
simula kahapon hanggang ngayon, linggo kahapon, no? Lunes ngayon. So, wala pa akong nakikita tao na nagano dito. Naka-check-in. Pero malinis yung kanilang pool.
Mm.
Ah, meron dito kahapon? Hmm.
Pero maganda yung pool nila, hindi hindi masyadong maano, chlorine.
Pangbata lang. Hmm. Pambata lang yung size ng kanilang pool.
Or
Next, papakilala ko sa inyo yung may-ari ng resort na to. So, ito pala si Virginia. Virginia. Kamay muna kami ni Virginia. Ito yung may-ari. Sige. Ganda na suot niya, kulay pink. Ito yung ano, zipline, ano, price. Oh. Kaso, wala rin. Hindi rin siya open. Zipline rides, ano. With picture, without picture, picture only hang on the harness. Ito yung kanya mga presyo. Yan. Malayo pala.
malayo?
Malayo.
Talaga, ito maganda. Kaso hindi na nga open.
Hindi na nga siya open. Hindi natin kung hanggang saan. Andun sa kabilang bahay. Next natin, Buddha. Punta tayong Thailand. Thailand. Let's go Thailand. Ay, hindi, Singapore muna pala. <laughs> Singapore. Ang tawag dito sa ano? Singapore? Spitting Lion? Spitting Lion! Hindi pala spitting. Invento naman ako, no? Spitting Lion. So, punta tayo dito kay Buddha. Kay Budapest.
Pagod na ako ha. Dapat malaki ang tip ko dito ha.
Uh, pag sumahod. Ayan.
Kapagod pala maging photographer.
Pwede ba tayo umakyat dito?
O, upo ka. Upo.
So, may upuan naman. So,
Upo lang, bawal uman.
paalam po, akyat ako. Ay, pumayag na sila.
Upo ka lang. Wag dyan. Wag dyan. Dito lang.
Ito lang.
Yan. Model.
Ito yung mansanas ni Rapunzel. Ay, si ano? Snow White pala. Yan. The apple of Snow White. Snow White ba yun?
May tubig.
So walang naka-check-in dito. Pero malakas yung hangin.
Ah, may tubig! Ang galing!
Ay, malakas yung hangin. Malakas yung tubig. So, pati dito sa isa. Meron din, oh. So, pwede kayo maghilamos dito pag naiinitan na kayo. Dito sa likod ng mansanas, meron din dito yung pool na pambata lang din kasi tanaw dito, two feet lang yung lalim.
May lumagat.
Pero,
Four feet. Ayun na, may four feet ah.
saan?
Ayun ah.
Ay, four feet, oh. So, medyo.
Abandon na din.
Oh. So, parang abandon na rin. Kasi hindi na nalilinis eh, oh. Madumi na, pati mga daanan. Ito naman, apple. Sa kabila, atis.
Atis?
Atis.
Pwede bumaba. Madamo.
So, so ito ipakita yung mga two hundred million years ago. So, ito yung ating mga alaga dati. two hundred million years ago. Ayan. Meron tayong mga iba't ibang hayop. Doon si ano, si buntis na kangaroo. Malandi eh. Ito yung ating, ay, ito yung mga ano, politiko oh. So, ito yung mga tagabantay natin. So, di ba pito yung pito yung alaga ni Snow White?
Ayun pala yung ano niya eh.
Mm.
<laughs>
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yung isa, nasaan? Halika, halika, halika. Ayun yung isa, oh. Natutulog yung isa. Talaga naman. Hoy, Snow White, gisingin mo na yan. And ito yung ating friendliest creature. The si Crocky. Si Crocodile. Ayan. Ating mga ibon na ang haba ng paa. Skinny legs. So, ikot pa tayo. Malapit na tayo matapos.
Pagod na ang direktor.
Ang next nating pupuntahan ay, sige, diretso na tayo sa ano, castle.
Oo.
Castle ni Rapunzel. Uh-huh. You know the rhymes?
<laughs> Hindi ko na kaya.
Castle, Rapunzel. Eh. So, pag napagod kayo kakaikot, maraming C R dito.
Linis.
Nagkalat. And may gripo dito. Natin kung may tubig. Uy, lakas ng tubig. Uy, uy. Wow. The best. And, kung gusto nyo mahilig ma sa sports, meron tayo dito tayong full size na covered court. Pwede kayo basketball, badminton, volleyball. Ayan.
Diba? Pero sa ngayon,
Paano? Paano mag-basketball?
maraming dumi. Basketball. Ganon. <laughs>
Paano volleyball?
Volleyball.
<laughs>
Ngayon, madumi pa.
Pinapagod lang talaga kita kasi pagod na ako eh.
Tara. <laughs> Siyempre, for the views yan.
<laughs>
Hmm. Sakit ulit tayo.
Nakakapagod umikot. Mountain climbing ata itong ginagawa natin.
Tarik na. Lastly, guys, pakita natin yung kanilang, yung pakita sa kanila yung kanilang pinaka-attraction dito. Yung kanilang castle. Castle na abandoned na rin. Okay. Incredible Hulk. Avengers. Spider-Man. Captain America. Paano ito? Si Thor.
Iron Man.
Iron Man pala. Ayan. Ito rin kanilang castle. So, yung pool dito, wala na rin. Madumi na rin. And ito yung kanilang pool. Isa sa mga malalim na pool. five feet yung lalim. Pero sa ngayon, wala na rin. Hindi na function. Functional. Hindi na in operation. Ganda ng castle lang. And meron ditong ano, malaking bungo. Kita mo yan? Halika. Pakita ko sa inyo yung malaking bungo. So, so yan yung kanilang castle. And ito yung bungo. Bungo ba tawag dyan? <laughs> Ay, kita yung malaking bibig. So, dyan yata naglalabas yung tubig. Falls. So, ay isa sa mga bantay. Kuya. Ayan. Yung pool dito. Wala talaga. Madumi na. Ayan oh. So, ayan, lalaki ng ano, palaka.
O mag-vlog ka muna.
Hello guys, uh, nandito tayo sa Gigukod Zero.
Dito, dito kami hinabol na. Aso ah. Wow, patong kami nila. Kanya-kanya kami. Kanya dito. Dito yung patong yun oh. Oh. So sa ngayon, ang gate two ay closed. Ay, gate one pala ang sarado.
Mauna na kayo. Mauna na kayo.
<laughs> Gate one ang sarado. Ito yung sa may castle.
Para kasama sa video.
At yung gate two lang yung open nila. Kasi pag binuksan nila yung gate one, may kita yung castle na ano, yung pool, pangit. So, doon sila sa gate two nagbukas para maganda yung bungad. So, yun lang. And that's the end of our video, guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan itong video ito, please like and share, subscribe to my channel. And we'll see you on the next video. Paalam!